Sila dun sa island, halimbawa sa Lawak Island na ngayon ay uh, punong-puno ng ibon. So, pwede
Sa pagpapatuloy ng ninety-day campaign period para sa national midterm election, kumasa ang pitong senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni Pangulong Ferdinand R.
Nyo dito sa adding exemption sa paggamit ng EDSA Busway and ano po yung siguro a commitment?
Marcos Junior sa isang press conference na ginanap sa Savannah Hotel sa lungsod ng San Jose del Monte nitong Biyernes, huling araw ng Pebrero.
The event that will be held at the City College of San Jose del Monte grounds is part of the administration.
Kabilang sa mga dumalong senatorial bets sina former D I L G Secretary Benhur Abalos, Makati City Mayor Abigail Abby Binay, former Senators Panfilo Ping Lacson Junior at Manny Pacman Pacquiao, former Senate President Vicente Tito Sotto the third, Senate Majority Leader Francis Tol Tolentino at si Deputy Speaker Congresswoman Camille Villar, kasama ang kanilang campaign manager na si Congressman Toby Tiangco ng Navotas City. Matapang na sinagot ng mga kandidato ang mga katanungan ng mga news teams mula sa iba't ibang T V networks sa bansa. Makasaysayan ito para sa pamahalaang lungsod dahil ito ang first major rally sa Central Luzon na pinuntahan ng grupong Alyansa kasama ang Pangulo. Nang tanungin sila kung bakit ang The Rising City of San Jose del Monte ang kanilang napili, narito ang kanilang mga tugon.
Ang uh, San Jose del Monte po ay isang ehemplo ng isang L G U. Talagang napakaunlad. No? Kitang-kita naman po natin ang pagbabago ng San Jose del Monte.
Dito sa San Jose del Monte, nakikita naman uh, na isa siyang magandang halimbawa ng syudad na talagang makikita that is built on support for livelihood or small businesses. Nakikita naman po natin with the M R T seven na pag napaganda natin yung interconnectivity at pag may infrastruktura na dumarating sa isang bayan, ay nagkakaroon ng increase in output, productivity, and increase sa trabaho. Gusto natin dito is mas i-prepare yung mga taga San Jose del Monte for more jobs, better jobs, better infrastructure, and a very good housing program.
In the part of uh, urban planning, it should now be interregional, and San Jose del Monte will play a big role because it will not just be a bedroom community for Metro Manila, it would be a de facto member of the Metro or Mega Manila community. We have to prepare for that.
The medical scholarship uh, program that we that I principally authored, no, yung Doktor Para sa Bayan, will be a big help for San Jose del Monte, Bulacan. San Jose del Monte is the the largest city in Bulacan in terms of population and land area. And we need more doctors here.
Ito ay isa sa uh, um, vote-rich uh, provinces at siyempre sa dahil napakalapit niya dito sa Metro Manila, napakahalaga ng role na gagampanan ng Bulacan para sa ekonomiya ng ating bansa. No? So, napakahalaga rin na kami magpunta dito para maipaliwanag sa ating mga kababayan yung mga programa para sa Bulacan.
Natalakay din ang iba pang mga national issues na buong sigasig namang sinagot ng mga pambato ng kasalukuyang administrasyon. Kasama dyan ang tungkol sa konstruksyon ng M R T seven,
The infrastructure should not only, it's a good, what happened in San Jose del Monte and with the M R T seven is an excellent example that we should follow in other parts of the country to decongest the urban areas and to, and to propel or mas mapabilis yung development and economic growth uh, in other parts of the country.
Actually, no, uh, to address underemployment, unemployment is always new business, be it big business or small, medium enterprise.
unemployment rate at economic stability,
But we should have a climate that is good for business. A climate na maganda ang peace and order mo. Ang climate mo na medyo mura ang kuryente mo. At ang climate mo na walang korupsyon. Kasi kung may manghihingi sa bawat papasok na investors, mati-turn off and aalis yan. So I'm really pushing for full digitalization.
national food security.
May, may plano ako yung P D C, Production, Distribution and Consumption na programa na ginawa ko for uh, Department of Agriculture. Maganda ito. Ma matutulungan ang mga farmers and then uh, makukontrol yung mga presyo sa market at hindi magmamahal, especially sa bigas.
Tinalakay din ang mga usapin tungkol sa fake news,
Anong gagawin? Re-report sa N B I, sa cybercrime, hahanapin, at tas anong magagawa? Anong kaso ipapile? Di ba? Meron bang na-violate sa provisions ng anti-cybercrime law? Eh kung wala, o paano, di tatawa-tawa lang. Kaya dapat lagyan natin ng batas yan na bawal and magkaroon ng mga penalties at kung paano sila susunod. It's traceable already, therefore, uh, lagyan natin ng penalties. Yung mga gumagawa nito. Isa, dalawa madala dyan, tiga mo. Ibang klaseng epekto.
dengue vaccination at iba pang banta sa kalusugan.
Po nung Virology Institute, approved na po yan at yan ay uh, may pondo na. So, yung pagtatayo po nito, kasama nga yung D O S T rin, kasama ang Department of Health at, at pribadong sektor, ay malaki may, may tulong. Hindi lang, hindi lang siguro dito sa, sa, sa mga epidemic ng, ng nararanasan ng tao, pati po sa mga sa hayop, yung uh, African uh, swine flu.
Lahat ay nagbahagi ng kanya-kanyang opinyon, pananaw at mga plataporma. Matapos ang naturang press conference, dumiretso na ang alyansa sa City College of San Jose del Monte grounds para naman sa kanilang proclamation rally. Ang pagbisita ng Pangulo ng Pilipinas at iba pang mga mataas na opisyal sa lungsod ng San Jose del Monte sa pagsisikap ng mga liderato nito na sina Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes ay maituturing na isang pambihirang pagkakataon at natatanging karanasang aalalahanin ng mga San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Thank you for watching. Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang mga social media accounts ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow lang ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. I-check nyo na rin ang ating official website c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag kakalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents online. Maraming salamat, Arya San Joseño.